ay ang updated value ng 1 peso coin na Jose Rizal na may taong 1972 o 1974. Samahan niyo ako, mga kabarya, at alamin natin kung magkano nang sa ngayon ang halaga ng baryang ito dahil napakarami pa rin nagtatanong sa atin about dito sa 1 peso coin Jose Rizal na may taong 1972 at 1974. Marami pa rin hindi makapaniwala, mga kabarya, na yung iba sa mga lumang barya natin ay naibebenta na natin sa mas mataas na halaga. Sasabihin ko na rin po sa inyo, mga kabarya, kung ano po yung mga klase ng lumang barya na mataas na ang halaga o collector value. Makinig lamang po kayong mabuti, mga kabarya. Bago natin talakayin ang 1 peso coin Jose Rizal 1972 at 1974, mga kabarya, ay ipapaalala ko po sa inyo yung mga barya na patuloy ko pong binibili hanggang sa ngayon. Ito po yung mga BSP series na kasalukuyan pa rin natin ginagamit sa ngayon. Baka makita nyo ito, mga kabarya. Unang-una sa binibili ko ay ang 25 centimo. Ito po yung lagi kong tinatalakay sa aking mga bawat video, mga kabarya. Baka po matsambahan nyo lamang po ito pong 25 centimo na may year 2006, mga kabarya. Marami na rin po tayong nabilhan ng ganitong uri ng coins at syempre, mga kabarya, ay kailangan ko pa po nito. Ito po ay nagkakahalaga na o binibili ko na, mga kabarya, sa halagang 1,000 hanggang 3,000 pesos ang kada piraso. Napakamahal na rin po ng value niyan dahil sobrang hirap na pong hanapin ng 2006 na 25 centimo coin. Baka akalain nyo, mga kabarya, na basta-basta lamang po ito nakikita. Hindi na po ito basta-basta nakikita sa ngayon, pero kung ikaw ay nakapagtabi ng mga 25 centimo coin, ay baka posible na matsambahan nyo ito, mga kabarya. Kaya i-double check nyo po, baka makita nyo po itong year 2006 na 25 centimo coin, 1,000 to 3,000 ko na po yan binibili. Ang pangalawa sa mga barya na patuloy kong binibili, mga kabarya, ay ang piso naman, mga kabarya, na may taong 2005, mga kabarya. Yan po ay binibili ko na sa halagang 300 to 500 ang kada isa nito. Napakarami na rin po nating nabilhan nitong piso na may year 2005 sa ating mga viewers. Ayan, kaya i-double check nyo po mabuti kung yan po ay piso na may taong 2005. Ayan, 300 to 500 pesos na po ang kada piraso ang bili natin dito, mga kabarya. Good luck po. At ang pangatlo, mga kabarya, na patuloy nating binibiling coins, ito pong 5 peso coin year 2006. Ayan, mga kabarya. So ito po ay lagi kong pinapaalala, no, mga kabarya, para matandaan niyo po yung taon ng barya na patuloy nating binibili. Ito pong 5 peso na may year 2006, mga kabarya, ay binibili ko na sa halagang 1,000 up to 1,500 po ang kada piraso nito. Marami na rin po akong nabilhan nito pero patuloy pa rin po akong bumibili hanggang sa ngayon. Marami ring mga kabarya nating kolektor ang naghahanap nito kaya i-double check nyo pong mabuti yung inyong mga 5 peso at baka yan po ay may year 2006. Okay? At sa pang-apat natin mga kabarya ay ang 10 peso coin naman mga kabarya na kadalasan ko rin pong nabibili sa ating mga viewers. Ito po yung 10 peso coin na may year 2007 mga kabarya. Okay, ito pong year 2007 mga kabarya ay binibili ko na sa halagang 1,000 up to 2,500. Okay, ito po ay hindi na rin biro na makita sa ating mga 10 peso coin BSP series dahil nga meron na tayong mga bagong 10 peso coin, yung new generation currency. So ito pong 10 peso coin na luma mga kabarya ay isa sa mga hinahanap natin. Basta po yan ay may year 2007 na 10 peso coin BSP series. Okay po. Yan po ay isa sa mga bubuo sa aming mga koleksyon at patuloy naming hinahanap kasama ng aking mga kabaryang kolektor. Okay, at ang panglima mga kabarya. So ito pong panglima natin mga kabarya ay ang 10 peso coin pa rin, year 2009. Okay, yung una po ay 2007, ito pong pangalawa ay 2009. Ito po mga kabarya ay binibili ko na rin sa halagang 1,000 hanggang 2,000 pesos mga kabarya. Okay? So ito pong 2009 na 10 peso coin ay mahirap na rin talagang hanapin. At ayan, maraming nagsasabi na meron daw sila, marami daw sila nito. Pero wala naman pong maipakita ang litrato. Mas okay mga kabarya na i-double check nyo pong mabuti ang inyong mga coins. At dapat po ay tugma po yung taon ng mga barya na inaalok nyo sa ating Facebook page dahil hindi po yan na bibilhin sa inyo kapag hindi po tugma. Okay? Make sure po na tugma po ang taon ng mga barya na inyong makikita bago po ninyo isend sa ating Facebook page. Okay po? So ayun, mapunta na po tayo dito sa ating topic na 1 peso coin Jose Rizal 1972 at 1974. Ano nga ba yung tinutukoy ng mga kolektor patungkol dito sa 1 peso Jose Rizal 1972 at 1974? Ang baryang ito ay napakapopular hanggang ngayon at marami sa atin nakapagtabi ng mga 1 peso Jose Rizal na ganito mga kabarya. So ito po mga kabarya ay milyon-milyon mga kabarya ang piraso na ginawa ang BSP. So lagi ko pong sinasabi yan dito sa ating video. At marami pa rin pong hindi makapaniwala sa presyo ng 1 peso Jose Rizal na ito. Ang baryang ito mga kabarya ay hindi pa rin po tumataas ang collector's value dahil nga hindi ito itinuturing na rare o hard to find coins ng ating mga coin collector kagaya ko mga kabarya. Dahil po sa sobrang daming piraso nitong 1 peso Jose Rizal, ay hindi po nagiging demand o hindi po ito binibili sa mahal o mataas na halaga ng ating mga kabaryang kolektor kagaya ko. Okay? So ito po ay nagkakahalaga pa rin ng humigit kumulang 5 piso hanggang 20 pesos ang kada piraso, depende pa yan sa kondisyon nito. Ang hinahanap ng mga kolektor patungkol sa baryang ito ay yung mga kagaya nitong error coins mga kabarya. Ibig sabihin mga kabarya, kapag sinabi pong error coins ay hindi po tama ang pagkakaimprenta sa baryang ito. Kapag ganyan po ang itsura ng inyong 1 peso Jose Rizal 1972 or 1974, ay maaari po yan bilhin sa inyo mga kabarya sa halagang 1,000 hanggang 3,000 piso ang kada piraso. Basta error coins po yung mga ganyang klase mga kabarya. Okay, kapag hindi na po at common coins lamang po, ay hindi po binibili ng mataas na halaga. Umaabot po yan ng 5 piso hanggang 20 pesos lamang, depende pa po yan sa kondisyon at depende pa po yan sa kolektor na inyong makakasundo sa presyo mga kabarya. So yun lang mga kabarya ang update natin patungkol dito sa 1 peso Jose Rizal na may taong 1972 at 1974.